Magsha-shutdown na, boy. Adto na. <laughs> O, tayo na. Sablay. Dumulas. Kala ko bumula na yung bibig, boy. Boy. Kala ko bumula na yung bibig. <laughs> Tayo na, nakakapanghina pala yung dahon ng ipil-ipil, <laughs> boy. Ay na, huwag ka nang kakain yan, ha.
Last mo na yan, ha? Magiging kwento ka na.
<laughs> Pag dito ka tumaob.
Pinagtawanan siya doon. Pre, pinagtawanan ng mga lalaki doon.
Wala. Walang nakakita eh.
Wala na nakakita ta.
Walang nakakita. Tayo na, shutdown na yata, boy. Tara. Tang ina, tapos
I-video mo nga, yung kupal na
tapon mo na yan. Yung iba.
Halika na, okay, ayaw mo na.
<laughs> Hindi kasi pantay eh. Teka lang. May aano diyan.
<laughs>
Ka Ernie. Ka Ina, Ka Ernie.
Pre, naka-video ba kami dito?
Naka-video yan, boy. Dahan-dahan lang. Ang lakas kasi ng agos eh.
Kala ko.
Doon mo sa madulo. Boy, sa may dulo.
Ayan, oh.
Mababasa yan pag binitawan mo.
Gago, di naapoy yan, gago. Gago kasi tumawa.
Pag nabasa yan, di aapoy yan. Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, di aapoy.
Kalma ka lang, kalma ka lang,
kalma ka lang, kaya mo yan. Ito na lang, oh, pagdadaanan mo, isang madulas. Huwag mo bitawan, puta. Pag binitawan mo, hindi na aapoy yan.
Video mo, video mo.
Ayan, oh. Huwag mo bibitawan yan, ha.
Huwag mo bibitawan, tanga, di aapoy yan. Awa ka sa akin. Tanga na kasi, ipil-ipil.
Tayo na kasi ipil-ipil yan, itapon mo na yan.
Oh.
Hindi mo na magagamot yun. May sakit na talaga yun.
Dahan-dahan lang.
Hindi malakas dito yung agos.
Kasi malaki ba ito dito, ha? Pag nakita to ni Ramo.
Oh.
Ewan ko lang.
Naanod yung isang kahoy. Malaki pa naman.
Huwag mo yun, ano, kasi hindi ko na po yan.
Ano na mangyari? Kahit tulog na, no?
<laughs> Dapat
Natuwa ako kasi hindi mo talaga binitawan, eh. Hindi mo talaga.
Ah. Uy, tayo na, tapos na namin yan dyan. Kala nyo, ah.